Access the website using the IP address, you could see that the website is not defaced. Okay? The website is not defaced. Pero, pag in-access mo yung congress.gov.ph, defaced siya.
Lang po yung figure na yan. At wala namang nahack na data or any other information from the House of Representatives. Mabuti naman, ganun lang ginawa sa aming website.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Hindi nga kapanipaniwala itong pag-hack ng website ng House of Representatives. At kahit yung mga kababayan natin ay naniwala na ito ay gawa-gawa lamang dahil kasunod ng pag-expose nitong extraordinary expenses na umano'y gastos ng House of Representatives, siyempre kasama ng Senado, na hindi pinapakita or hindi isinapubliko, walang transparency kung paano ginastos. May isa pang nadiskubrihan na classified fund. At ayon kay Reginald Velasco, itong Secretary General ng House of Representatives, ang pagprank umano sa kanilang website ay hindi naman kabuuan, ngunit may ilang parte lang umano. Kaya tinawag niya ito na prank lang. At mukhang pinagtitripan lang umano ang House of Representatives. Kaya naisip natin, hindi kaya sila rin ang gumawa nito para magkaroon ng karagdagang pondo para umano sa security, sa cyber security protection nitong House of Representatives. Tandaan natin, ilang website ng ating gobyerno ang nahack na dahil mahina umano ang kanilang cyber security at ang ilan ay expire na. So sana pupunta ang pondo para proteksyonan itong mga website na pagmamayari ng ating gobyerno. So kasama na nga ang House of Representatives. Hindi kaya ginawa nila ito para matanggal ang ilang dokumento na dapat makikita ng ating mga kababayan. Kaya si SAS sinubukan ito at na-find out na gumagana naman pala ang ilang website. Tapos sasabihin na hack umano.
Di malinis ang pagkakagawa. <laughs> Nandiyan na ba kayo? <laughs> Oh my God. So, alam niyo naman, no? Di ba kakaano ko lang kanina na nasaan yung, remember, before this live, meron akong pinost. Sabi ko, nasaan yung defaced? Okay? Nasaan yung defaced website? So, eto kasi guys, no? If you access the website using the IP address, you could see that the website is not defaced. Okay? The website is not defaced. Pero, pag in-access mo yung congress.gov.ph, defaced siya. <laughs> Ayun yung <laughs> biglang may hacked.
Oh, di ba? Kakaka-access ko lang siya kanina, tapos biglang wala na naman. Tapos kanina meron. Di ba? Kanina meron, nakita nyo, di ba? So, bakit kanina meron, tapos biglang wala na uli? Di ba? So, ano yung nangyayari? Bakit kanina meron, nakita niya, di ba? Meron, di ba? <laughs> So ano yun? Bakit kanina meron, tapos biglang wala? As in, I just accessed it kasi nga nagtatawanan kami ng isa kong reader. Sabi niya, "Sas, walang deface, baka tinago lang nila, baka nagtatagal lang in ng website." Kasi nga kanina wala siya eh. Di ba? Tapos, nung nag-ano ako, nung <laughs> oh my <laughs> God. So ano yun? Alam mo yun, na parang at one instance, parang siguro naglalaro sila, nagtatagal, di ba? Nagets niyo yun? Di ba? So, ulitin niyo itong video na to, ha. Kasi nga, I just access it now, no? Kasi nga nagtatawa na kami ng isa kong reader, no? Bakit ang bilis nag-restore? So ayun na nga. So, nakita ninyo, di ba? Yung isa, hindi deface, yung isa deface. So, ayusin naman yung pagkakagawa ng Hack Me.
IT team namin.
Tawanan lamang ni Sas Rogando Sasot yung pag-hack nga umano ng website nitong House of Representatives. Agad naman na nagsalita nga itong Secretary General ng House of Representatives kasi medyo mainit na yung issue, mga kababayan po natin, at ang pag-hack nga sa kanilang website or yung lumabas na deface ay prank lang umano. Paano nangyari yan, mga kababayan po natin? At bakit napakahina ang cybersecurity nitong House of Representatives at ilang ahensya pa ng ating gobyerno? So nakakaduda, mga kababayan po natin, kung saan napupunta ang pondo na bilyon-bilyon ang ginagastos para sa ganitong security para maproteksyonan ang ahensya ng ating gobyerno na mayroong mga napaka-importanteng dokumento. So ang sabi ay prank lang. It's a prank lang pala, mga kababayan po natin. <laughs>
Eh, dineface lang yung site ng isa sa mga websites ng House of Representatives. Yan, nilagay lang po yung figure na yan. At wala namang nahack na data or any other information from the House of Representatives. Mabuti naman, ganun lang ginawa sa aming website. Pero yun nga, iniimbestigahan pa ho namin kung sino yung gumawa nito. Katulong po namin ang DICT at NBI. Ang gagawin po namin ay, sabi nito, ito po yung report sa akin ng IT team.
We are currently on the configuration stage. We already mitigated the situation and expect our website to be up and running anytime within the day. So, yun po ang report, latest report sa akin ng IT team namin. May ransomware na tinatawag, no? At humihingi ng pera, ng pabuya po para i-stop yung hacking. Kami po wala naman natanggap na gano'n.
So palagay ko mga kababayan po natin, itong nag-hack na nga sa website ng House of Representatives ay amateur lamang ito. Kumbaga, sinubukan niya lang kung kaya niyang pasukin nga itong website ng House of Representatives. Lalo na, eh, lalong marami nang nahack na website ngayon ng ating gobyerno. So sinusubukan niya kung kaya siguro. At yun nga, napasok nila at hindi naman sila ganun kaseryoso at ayaw naman nilang kumuha talaga ng pera, ayaw naman nila humingi ng ransom. At ito lang yung ginawa nila, sinubukan lang nila. Kaya napatunayan niya na talagang mahina lang itong website ng House of Representatives. So tingnan mo, bilyon-bilyon ang kanilang pera dyan mga kababayan po natin. Ha? Mayroon silang extraordinary expenses, classified fund. So ganon ka yaman, ha? Mayaman itong House of Representatives. Mayaman yung mga nandyan, mayaman yung namumuno, <laughs> namimigay ng pera, namumudmod ng pera, ika nga mga kababayan po natin. Pero ang kanilang mismong website ay hindi nila kayang proteksyonan. So ito ay warning na, ano, mga kababayan po natin, at posibleng mauulit pa ito. O posibleng mauulit pa ang pangyayaring ito kung talagang hindi nila gagamitin yung pera na nakalaan para sa pag-hack na yan. O posibleng sila-sila lang din ang gumawa. O posible at sinabing i-hack natin yung sarili nating website para sabihin kailangan na naman natin yung napakalaking pera kasi kailangan natin yung additional protection, kailangan natin additional cyber security. So baka gani-ganito lang to mga kababayan po natin. Tandaan natin, hindi nila binigyan ng pondo ang DICT, ano? So which is yun ang nagbibigay protection sa ilang website ng ating gobyerno, hindi nila binigyan ng confidential fund. So malay mo baka ito rin <laughs> ay nagpaparamdam din sa kanila yung DICT. Malay natin mga kababayan, di ba?
Na ano po, ang nakalink po kami kasi sa PhilGov. PhilGov po yung website ng gobyerno. Doon po dumaan yan eh, yung Yung figure na yan. So, actual pong dineface ay yung PhilGov site sa ng website ng House of Representatives. Naraw nila yung problema na yan. At pinag-uusapan nila ay kung paano marirestore yung website namin.
So, ayan na po mga kababayan po natin, yan ang paliwanag ng Secretary General nitong House of Representatives kung paano na-deface at hindi naman umano seryoso yung panghahack ng website ng House of Representatives at ito umano ay sinubukan at na-prank na nga lang sila. Ngunit ang ilang kababayan po natin ay hindi naniniwala na lehitimong hacker ang gumawa nito. Baka posibleng ilang taga House of Representatives din ang gumawa nito para ika nga magkaroon umano ng additional pondo na naman para sa cybersecurity.